Mga kababayan, kamakailan lang ay muling nag-init ang usapin tungkol sa International Criminal Court at sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ano nga ba ang mangyayari kung sa gitna ng mga kontrobersya ay bumalik si dating Pangulong Duterte mula sa I C C? Maraming posibilidad ang naglalaro sa ating isipan, mapabatas, politika, o maging sa ating lipunan, siguradong magdudulot ito ng malaking epekto sa ating bansa. Sa video na ito, ating tatalakayin ang mga posibleng senaryo sa pagbabalik ni F P R R D mula sa I C C. Alamin natin ang mga posibleng kahihinatnan, ang magiging reaksyon ng taumbayan, at ang epekto nito sa ating bansa. Ano ang mangyayari kung bumalik si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte mula sa International Criminal Court? Alamin natin ang mga posibleng senaryo. Una sa lahat, ating suriin ang magiging laban sa korte. Posible kayang maglabas ng warrant of arrest ang I C C laban kay dating Pangulong Duterte. Paano kaya kikilos ang ating pamahalaan? Susuportahan ba nila ang dating Pangulo o iaayon sa proseso ng I C C? Maraming tanong ang kailangan masagot. Ang mga susunod na kabanata ng kuwentong ito ay maaring magpabago sa takbo ng ating hustisya. Hindi rin natin maikakaila na ang isyung ito ay magdudulot ng samut-saring reaksyon mula sa taumbayan. May mga magpapahayag ng kanilang suporta para sa dating Pangulo, habang ang iba naman ay maglulunsad ng mga kilos protesta. Posible rin na magdulot ito ng malalim na hati sa ating lipunan. Ang dating hidwaan ay maaring muling mag-alab at magdulot ng kaguluhan. Chapter three. Balanse ng Kapangyarihan, Political Realignment. Sa larangan ng politika, hindi rin mawawala ang posibilidad ng realignment. May mga politiko kayang magpapalit ng partido o paninindigan dahil sa isyung ito. Magkakaroon kaya ng power struggle sa pagitan ng mga Maka Duterte at kontra Duterte. Ang mga susunod na araw, linggo at buwan ay magiging critical sa ating politika. Chapter four. Sa harap ng kamera, Media Frenzy at ang pagbabalik. Siguradong magiging mainit na balita sa loob at labas ng bansa ang pagbabalik ni dating Pangulong Duterte. Ang bawat galaw niya ay susubaybayan ng media. Maging ang social media ay magiging maingay at puno ng iba't ibang impormasyon. Kailangan maging mapanuri tayo sa mga balitang ating nakikita at naririnig. Chapter five. Sugat ng Kahapon, Cultural and Emotional Response. Higit sa lahat, hindi natin dapat kalimutan ang magiging epekto nito sa mga biktima ng war on drugs at sa kanilang mga pamilya. Ang kanilang mga hinaing ay kailangan ding pakinggan at bigyan ng pansin. Ang isyung ito ay magbubukas muli ng mga sugat ng kahapon. Kailangan nating magkaisa bilang isang bansa upang harapin ang mga hamon na akibat ng pagbabalik ni dating Pangulong Duterte.
Utro ang kinabukasan ng Pilipinas. Maraming tanong ang nangangailangan ng kasagutan, maraming posibilidad ang naghihintay. Ang pagbabalik ni dating Pangulong Duterte mula sa I C C ay magiging isang makasaysayang pangyayari sa ating bansa. Ano sa tingin ninyo ang magiging epekto ng pagbalik ni F P R D mula sa I C C? Paano natin haharapin ang mga susunod na kabanata ng kwentong ito? Iwanan ang inyong mga komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga kwento at balita.